Oo.
Binablog niya yun.
Kasi sa Bicol, ano yan eh. Siya ang tinatawag sa lahat. Sorsogon.
Pinakamagaling na manggagamot sa Bicol yan.
Pero ang
Ang dami na nga daw naghahanap sa kanya.
Masad.
<laughs> Kauwi lang yan, galing Guadalupe, dami na rin hinilot. Dalawang araw siya.
Saglit lang naman do. Baka dalawa yata, baka si paring Iti magpahilot din.
Dalawa sila.
Masad lang ito. Iba ito sa, yung masad sa, yung, marami yung nagmamasad dito. Kahit di sa Maynila. Doon yata ilalim kan Guadalupe.
Ha?
Mayroon.
Okay daw? Kaya nga rin daw nagsabi yun eh. Kaya nga nagsabi sa akin na mayroon daw magaling maghilot. Kasi okay lang.